Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo na sapul na sapul si Bangag sa mga banatan ng mga makabayans nating dumalo sa pagtitipon sa EDSA Shrine. Wala eh. Putya, ginalit na nila ang taong bayan eh. Kaya bibirahin at bibirahin talaga siya sa mga pinagagagawa nila.
Tama.
Imagine ang issue nila kay V P Sara ay yung one hundred twenty-five million confidential funds. Tapos meron na naman ngayon three hundred seventy-five million confidential funds na nagastos daw last twenty twenty-three. Yan po ang mga issue nila kay V P Sara. Confidential funds na ginamit, hindi ninakaw.
Tama.
Diba? Pero putya, i-check nyo naman ang mga issue ng Bangag administration na to. Putya, billions of pesos ang ninanakaw ng mga buwaya sa Kongreso. At imposibleng hindi dyan accomplice ang pinsan ni Romualdez na si Bangag.
Tama.
Imposible, di ba? Sadyang mga troll farms na lang talaga ni Bangag ang naniniwala na hindi siya kasabwat. Di ba? So guys, kaya nga po ng palagi ko pong sinasabi sa mga vlogs ko, I'm not just a vlogger. Dahil ako po ang vlogger na gusto pong solusyonan ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa. At magagawa lamang po natin ito kung tayo po'y magkakaisa. Kaya naman po inaanyayahan ko po ang lahat na sumali po sa F B group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko sa group na to. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po na walang makapasok na dummy account or troll account sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit F B account only. Ang mga troll or dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinusurvey lamang ay one thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang isang survey kung one thousand five hundred lamang ang isisurvey nila? Alam nyo ba na wala pa sa one percent ng one percent ng voters population natin ang nasusurvey nila? So let's say nasa sixty-five million ang voters population natin ngayon. So ang one percent niya ay six hundred fifty thousand na katao. Tapos ang one percent nun ay six thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang one thousand five lamang or kahit maka two thousand five hundred pa sila na nasa survey, di ba? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina P R R D or V P Sara or kahit na sino pang mga sinusuportahan natin. So hanggat hindi sila nakaka at least fifty percent na katao sa total voters population na masisurvey nila, dapat po lagi nating iisipin na hindi po legit ang mga ganyang klaseng survey. So dito po sa group ng Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito slowly but surely. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito. Basta legit ang F B account mo, mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawan, Pinklawan, or Marcos loyalist, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So wala po tayong ibang gagawin dito sa group na to kundi bumoto sa mga i-conduct po nating survey. Okay ba mga idol? Mula noon hanggang ngayon, minamind condition po tayo ng mga nagbabayad sa mga survey agency na yan for their own personal agenda and to make them popular sa mata ng masa. Enough is enough. Somebody had to step up para makounter natin ang mind conditioning na ito ng mga pulpolitiko sa ating bayan. So guys, para mas marami po ang mag-join, pakishare na lang po natin ang group na to para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating survey sa group na ito. So ngayon naman mga idols, alam niyo ba na kapag pumayag dito si Madam V P Sara, pwedeng magalit sa kanya ang taong bayan na gusto siyang ipaglaban? Sigurado yan. Pero wag naman sana. Tara guys, watch this.
Umapila si Baguio City Mayor Benjamin Magalong at retired Marine Colonel Ariel Querubin kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Vice President Sara Duterte na pag-usapan ang kanilang hindi pagkakaunawaan para sa kapakanan ng bayan.
Yan ang matatawag na malabo na siguro or wag na siguro. Dahil hinubara na po ni V P Sara ng maskara ang administrasyon eh. The moment na ginawa ni V P Sara yon, there's no turning back. Kasi pag pumayag pa, kunwari, si V P Sara sa reconciliation ng Bangag admin, na wasak na wasak na ang pangalan niya because they attempt to impeach the Vice President, ibig sabihin nun, mapipilitan siyang maging accomplice sa corruption activity ng Bangag administration. At magagalit kay V P Sara sigurado ang mga tao nun kapag pumayag siya. The movement is there. Umuusok na ang munting spark ng People Power Season three. So wag na lang, di ba? Ituloy na lang natin ang movement na to, Madam V P Sara, para muli na nating maayos ang bayang winawasak ng Bangag administration na to. Di ba?
Ang detalye sa Balitang Pambansa ni Christine Bornolio Sabaway ng P T V Cordillera.
Kung pwede sana mag-reconcile.
Hmm.
Kasi nakakalungkot, ano, uh, nakakalungkot na we have two leaders na maapa naman. Uh, they have been good leaders. Na sana magtulungan na lang.
Wow, magtulungan na lang. Na ano? Na tumuloy-tuloy ang corruption activity ng Bangag administration na to? No way. The people will definitely say no to that reconciliation, sir. Sinimulan nila Bangag, taong bayan at si V P Sara ang tatapos.
Ako po'y nananawagan na sana ayusin po natin. At sana po i-address po natin yung mga yung mga serious issues po na hinaharap po natin, lalo-lalo na po itong problema natin sa corruption.
Nako, si Bangag lang dapat ang sabihan mo yan, boss. Siya lang. Pagsabihan niya kamo ang pinsan niyang si Tambaloslos, aka Romualdez, na tigilan na ang pagnanakaw sa kaban ng bayan para matapos na ang kanilang corruption activities. So dapat, boss, si Bangag lang ang i-address mo sa mensahe mo. Huwag mo isama si V P Sara dyan. For V P Sara, tingin ko di na sila magkakaayos. At dahil sa mga binitawang salita, syempre may isang salita si V P Sara, kaya never niya siguradong kakainin ang mga sinabi niya. Na dahilan kaya unti-unting lumalakas ang movement for Season three ng People Power ngayon sa EDSA Shrine. Pero si Bangag, di ba nabanggit niya never say never? Kasi he have many things to lose in this fight. Kaya willing pang makipag-reconcile yan si Bangag. Lalo pa nakaamba na ang palakas na palakas na panawagan ng taong bayan ng kanyang pag-resign. Kaya siya lang ang may posibilidad na makipag-reconcile kay V P Sara. Pero si V P, never nang makikipag-reconcile yan sa kanilang lahat. Uulitin ko, sinimulan nyo eh. Tatapusin namin. Pucha, ganun lang yun.
Ito ang mensahe ni Mayor Benjamin Magalong kina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Vice President Sara Duterte matapos ang girian sa pagitan ng dalawang matataas na lider ng bansa. Ayon kay Magalong, mas mainam kung ayusin ng dalawa ang kanilang hindi pagkakaunawaan sa diplomasyang paraan para sa kinabukasan ng Pilipinas.
The only thing na magiging maayos ang kinabukasan ng ating bayan ay ang pag-resign ni Bangag. Yun lang po, wala nang iba. Wala nang usap-usap for reconciliation, wala nang pakikipag-ayos. Mag-resign na si Bangag sa pwesto, tapos. Total, wala namang kakwenta-kwenta ang leadership niya eh. So ganun na lang, yun lang po ang tanging paraan, wala nang iba.
From a personal uh, perspective, being the mayor, uh, nakikita ko yung impact nito sa ating, especially sa ating economy.
They should take the blame, boss. Kasalanan nila ang lahat nang sinimulan nilang sirain ang pangalan ni V P Sara. Diba? So face the consequence of their action. Ganun lang yun. Diba?
Ayaw nating maranasan uli yung nung nagkaroon ng series of coup, talagang bagsak at talagang naghirap ang ating mga kababayan.
Sa ginagawang korupsyon sa Kamara ngayon, boss, tingin nyo ba hindi nararamdaman yun ng taong bayan? Yung kahirapang sinasabi mo? Putya, magkano na ang dollar ngayon, boss? Magkano na ang per kilo ng bigas ngayon? Pakicheck ang presyo ng mga bilihin ngayon. Pakicheck yung mga ninanakaw nilang bilyon-bilyon from Neptugaa, boss. Nasaan na yung mga ininvest sa Maharlika Wealth Fund? Ha? Nasaan na yung mga flood control projects na worth billions of pesos a day ang gastos? Saan na napunta yung milyong-milyong pera sa P C S O na napanalunan ng twenty times ng loan better? Sino ang nakinabang sa mga yun, boss? Nasaan na ang pinagbentahan ng twenty-five tons of gold reserve ng B S P? Saan na napunta ang eighty-nine point nine billion pesos na sobrang pondo kuno ng PhilHealth? Di ba ang tindi ng bangag admin na to, di ba? So yan po ang listahan ng mga perang nakulimbat ng administrasyong ito. Pero sabi ng mga troll farms ni Bangag, putya kamara lang naman daw ang korap. Hindi daw ang amo nilang si Bangag. Wow. <laughs> Tingin ba nila hindi kasabwat yan si Bangag? Nagpapatawa ata yung mga troll ni Bangag, no?
Wala si Magalong na tatalima ang mga pulis at militar sa konstitusyon. Anya, isa ang Pilipinas na tinitingala ng ilang mga bansa bilang modelo ng matiwasay na pamumuno.
Well, oo naman. Pero syempre nakapanig na yung mga yan sa Bangag administration. Syempre makokontrol na yan ng kani-kanilang mga A F P and P N P chiefs eh. Di ba? Pero pinapag-resign nung A F P chief yung mga sundalo na gustong ipahayag ang kanilang political opinion. Lalo na yung mga sundalo na supporter ni P R R D. Kaya nga ang sabi ko eh, baka sa panawagan na yan ni Brawner, maubusan sila ng mga active personnel dyan sa A F P sa panawagan niya na yan. Careful what you suggest, boss. Baka mag-resign lahat ng yan.
Naniniwala si retired Marine Colonel Ariel Querubin na kailangan ng pagpupulong ng dalawang lider para pag-usapan ang kanilang hidwaan na ikabubuti ng bawat Pilipino.
Wala na, boss. Wala nang iba pang makakapagpabuti sa buhay ng mga Pilipino kundi ang pag-resign ni Bangag. Mag-usap sila ng harap-harapan nang nakapaligid ng taong bayan sa likod ni V P Sara, tapos ang mga pulis at sundalo naman ang nasa likuran ni Bangag. Pag hindi nag-resign si Bangag, edi wala nang usap-usap, di ba? Let's get ready to rumble na lang. Yun ang gusto ni Bangag eh. Then so be it, di ba?
Samantala, naniniwala si Colonel Querubin na isa sa pangunahing mandato ng Armed Forces of the Philippines ay ang proteksyonan ang konstitusyon.
Totoo yan. The Constitution, hindi ang bangag na presidente.
Should remain uh, neutral, non-partisan.
Pero kay A F P Chief Brawner, nako, walang ganyan. Loyal nga daw siya sa posisyon eh, hindi sa tao eh, di ba? Pucha, imagine A F P Chief ganun mag-isip, no? Ang cute naman ng standard ng bangag na presidente natin, no?
They should uh, they should uh, serve uh, with with honor and professionalism. No? They panawagan ko na, na, na they should always uphold and protect.
Correct. Kaso ang problema, parang si Bangag lang ang gusto nilang protektahan eh. Hindi ang konstitusyon, ang bayan at ang taong bayan eh. Nanggaling na po kay A F P Chief Brawner yan. Sa posisyon daw sila loyal, hindi sa taong bayan.
Hiling niya sa mga grupong naging kaalyado ng dalawang lider noong panahon ng kampanya na gumawa ng paraan para maayos ang hidwaan.
Boss, halos lahat ng yon putya panay anti-Marcos na. Tingin mo gagawa ng paraan ng mga yon para magkaayos sila? No. Gagawa ng paraan ng mga yon para mag-resign si Bangag sa pwesto niya. Mas magandang remedy yon sa problema kasi itong leadership ni Bangag talaga ang numero uno nating problema. Di ba?